Kanang nasa imuhang kilid ba kaning pu- pusiras.
Oo. Kini.
Hmm. Sa kinsa man gyud na yo, kinsa may naghatag ana sa imuha?
Mama.
Ay, imong mama?
Naga ay paghilak-hilak. Hilak ni bro.
Hmm. Siguro naisip niya bro, naka ano siya bro.
Umiyak mga kabady no.
Nakahinumdum siya bro ba. Hello mga kabady, magandang gabi sa ating lahat po dyan. Nagbabalik tayo, Choi Adventure twenty-two. So, ayun guys, uh, pasensya na po kayo. Uh, ngayon lang po tayo naka-upload, no? Naka-update mga kabady dahil po no, uh, ayan, sa sobrang pana- sama ng panahon. So, naapektuhan yung uh, kalusugan po natin. Tsaka syempre guys, uh, isa din po no sa hindi tayo nakapag-vlog uh, dahil po uh, tungkol po sa bata, no. Uh, ayan, tinitingnan talaga natin uh, yung kalagayan po niya na yung bata po na nasagip namin ni Kabady Liwanag at nakakasama natin doon si uh, Ben Ghost Hunter ninety-one, no, kaming tatlo. So ayan, at ang pangalan po na nasagip namin na bata na si Yu. So ayun guys, at nandito po tayo sa bahay ngayon. So pasensya na po kayo mga kabady, maraming uh, mga tunog, no, uh, dahil po no malapit lang po sa ayan kalsada yung bahay po namin. So ayun guys, na, huwag nating patagalin to. At saka siyempre mga kabady, nandito rin pala si Kabady Liwanag. Uh, kami dalawa yung mag-update po uh, tungkol sa bata. Dahil po mga kabady, na may, may, may ibibigay po kami sa kanya. Uh, dahil po nadaanan po namin na ayan, ukay-ukay na mga damit at saka mga ano pa mga kabady. So ayun guys, pahintay natin. Tara. So ayan mga kabady, nandito sa likuran natin yung bata. So ay i-update natin ngayon at kukumustahin natin kung ano pong uh, kalagayan niya po mga kabady.
Yung sa bagay no. Kumustahin natin yung bata na ligtas natin no. So nakalagay natin natin no.
At nandito rin si Kabady Liwanag.
Uh, ano, uh, na-update natin yung bata kahit paano si so dahil ngayon uh, masama yung panahon, hindi tayo nakapag-explore.
Nandiyan po, no? So nandito kami sa ngayon sa bahay po namin.
Uh, i-update natin yung bata mga kabayan, kumustahin natin yung kalusugan niya. Si, si Choi yung nag-alaga sa bata mga kabady. So yan, nandito si Kabady Choi natin.
Yo, kumusta naman kayo?
Okay na.
Ah, okay, okay ka na. So ayun guys.
So yung pangalan na ni bro.
Oh, yo. Di nakakuha na, naka-recover na gud ni bro kay ang istorya po dito sa albularyo, okay na po siya. Nakakuha na gud ang iyang itong mga masamang oh, nasulod sa iyang hunahuna ba.
Nagyaw ka itong nasod siyang kuhan kay
So, ay, dahil po mm, si ilang ilang ano din to sa atin.
mga black magic.
Ah, ilang week din po. So okay na po talaga yung kalagayan po ng bata. Tsaka siyempre guys, ah, may ano po ito, ah, nakapagsalita uh, na po siya sa tungkol po sa mama po niya.
Ano mo tubag-tubag na ni bro, ah, mo kuha na bro.
Oh, mutubag-tubag na bro.
Mo mo kanon mo kuha na siya.
Hmm, nakabalo naman siya nga sa iyang mama.
Kailan pagkadong kinsay nagluwas si mo dong. Nakabalo pa ka to na time. Kinumdum na ka.
Wala.
Wala pa siya kakuan.
Mm.
Ang iya lang mama nakuan niya. Ay yo, ah mutana unta mini kabady liwanag og kanang nasa imuhang kilid ba kaning pulsiras.
Oo. Kini.
Hmm. Sa kinsa man gyud na yo, kinsa may naghatag ana sa imuha?
Mama.
Ay imong mama?
Ah, mama dili dili nimo to mama tong imong gikuyog, uh, nagkuyog sa mo ito.
So na.
Dito to yung mama bro.
Di mutoy kuan bro, mutoy mangkukulam tong mga kuan siya bro.
Muta no.
Pero kanang pulsirasa
Dili na dito gikan sa makukulam. Sa dito sa kuan balay.
gihatag na sa iyong mama. Ah.
Adugay na gyud na si muha.
Siguro bro, ano to bro, ay sinyalis, sinyal, sinyalis ng ano ng mama niya para mabilis na siya maano ba.
Mm.
Eh kagaya dito bro, kagaya ngayon na nawawala to. Ah, kung magkita sila sa mama niya, so yun yung parang ano ba, para makita, para malaman niya na si yan talaga yung anak niya.
Oo, yung anak niya.
Mm.
Basig na gyapon ni kuan gyapon bro, basig na gyapon ni no lagi sign lagi sign sign sa kuan.
Sign murag si, sa kuan silang kuan ba ginikanan. So, say pangalan gani sa imong mama nimo yo?
Tulo.
Ah, si Dolor.
Dolor.
Mm.
Pila mga magsuon?
So,
Dong.
Tulo.
Ha?
tulo.
Tulo.
Tulo? Ikapila ka sa tulo ka magsuon ninyo?
Kung maguwangan.
Ah, maguwangan.
Ika ay magulang lah. Sa ato pa yo, pila edad mo ron yo?
Nine.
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 So yung manghod niya siguro bro, mga na, siguro seven kundi five nga na.
Daw, seven, five, August.
Tulo sila ka magsuon niya, magulang magulang ni mga bata pa.
Sa mga igsoon nimo, puros mo laki?
Babae laki.
Baig laki?
Bay ang isa.
Ang kamanghuran ninyo?
Babae.
Ah, babae ang kamanghuran.
Ah, isa ka babae niya. Duha sila ka lalaki. Imong papa, napa kay papa yo?
Batay na.
Lah, wala na.
Tayo na.
Wala sa ato pa bro.
Sumama na nimo nagbuhi nimo.
Mga bata pa sila bro, gi. Lah, luya ning bata din eh.
Asa man yung Pinoy anan dapit yo kuan? Nara diri sa dulo layo.
Nakainomdom ka? Yo? Sa imong Pinoy-anan karon? Yan lang yung ina niya bro. Ah, yung hindi pa niya naisip pa kung saan kasi malayo lagi daw. Tapos tinitingnan pa niyang mga lugar dito. Ay, hindi naman daw tong lugar sa kanya. Siguro bro sa ano, napakalayo yung bahay nito bro.
Lagi oh. May nakuha ni bro ni sa wala na mga bukid-bukid ba? Sa mga bundok-bundok.
Bukid-bukid siguro no. Mm. Kaya nakita mo po natin dito ah, buntod.
Oh.
So, siguro at siguro po silingan ra sila, no?
Basig na lang dudol dito sa kuan. Ha?
Way siguro po duol ra po dito ba.
Mudla na ito ma kuan na to bro ma maliga to to.
Mabalikan na to dito.
Asa dapit ang kuan no?
Masakop mat matanaw na to tanan dito ba ang area.
Lagi oh.
So yan no, wala na kay ginikanan na laki, uh, amahan. Na kay mama.
Hindi kawawa sigurong uh, mama nito bro.
Tulo ka magsuon, ikaw kinamagwangan.
Hmm.
Ani?
Ah, kaya pala bro, nag-ano, nagbabalat buto siya kahit bata pa siya dahil wala na siyang papa. So ngayon guys, naintindihan ko na yung sinasabi niya noon na kumukuha lang siya ng niyog.
Ayun.
Ah, dahil pala po sa pamilya niya.
Ano wala na yung dito?
Hmm. Nag-ano siya bro, nagtapok siya ng niyog daw. Tapos doon may nakita siyang isang bata. So kinamay daw siya kasi maglalaro daw. So yun, pumunta siya doon. So pagkatapos naglalaro sila. Ayan, ah, hindi niya na naramdaman daw.
O to, duha man to sila kabuok. Duha ka bata.
Hmm. May isa daw, yung bata na nakita natin bro, yun daw yung nagkamay sa kanya.
Oh, yun, yun, yun.
Doon sa, ano, doon sa mangkukulam. So naglalaro daw sila. Pagkatapos daw, hindi na niya, hindi, hindi na niya alam kung anong, ah, kung nasa isip niya.
Nag kuan ni kuan siya bro na kuan siya sa black magic ba?
Siguro bro.
Ang orasyon na siya.
Linlang to bro, linlang tong pagkamay sa iyang kuan nga nag magdula-dula sila.
Oh. Okay nga ni mga idala, hilig ko ni mga dula-dula.
Hilak, hilig pag yun siya.
Pero kay ngalan nga maguwang siya. Ah, siya rin ni kuan kanang ingita siya diskarte ba.
Hmm. Siya nangitag diskarte. So ayun guys.
Kay wa na pud kay kaluoy pud taon mga bata, ano pud ni mahanday pod.
Hmm. Parang siya na lang nagbabalat buto ba? Kasi siya yung magulang. So ila pila nag-edad di mo yo?
Nine.
Ha?
Nine, nine daw nine.
Nine? Oh, nine oh. Sa nine na ano guys. Oh, so nagbabanat buto no.
So yun mga kabady no.
Isa din dito sa ano natin, uh, mga bata na eh tutulungan natin mga kabady.
Nine years old siya, siya yung panganay, tatlo silang magkapatid pala daw.
Dahil po sa ayun, wala na siyang uh, ama-ama no.
Saka may ano siya, ah, mama.
So yung mama na lang niya nung bubuhay sa kanila, may dalawa pa siyang kapatid, mga bata.
May mama siya no. So wala nang wala nang papa.
So kaya pala naintindihan ko na ngayon guys na
Uh, ayun, ah, kunti na lang yung ano natin kaya para mabalik siya sa ano talaga, ah, normal na pag-isip niya.
kumukuha siya na yung para pang pagkain ng uh, magulang niya sa mga kapatid niya.
Ah, hindi pa lahat niya naiisip lahat, naalala. Kasi kalimutan niya yung ano bro no, yung saan yung ah, lugar nila talaga, yung bahay nila.
Mm. So
Yung pa yung nakalimutan nila.
mm.
Niyo.
So ito na ning ikuan bro.
Oh, so yung mga kabady, may, may pasalubong pala kami ni Kabady Choi, kaya nakalimutan.
May pasalubong kami guys. Oh.
Wala, di natin kalimutan to.
Muntik na makalimutan.
Ito mga kabady.
So nakita lang namin no sa sa daanan.
Kayo, uh, nami kuan si mga.
So binili lang namin. Okay okay to guys, yung mga damit dito sa may ano pa.
Okay, okay lang to. At saka ano, yan.
Mm. At may queen bis
Uh, biskwit kasi sobra to sa ano mga kabady no, sobra sa bili namin ng damit.
mm. Mm.
At saka may ano pa, ayan.
Kwintas.
Pang paano, pang paswerte oyo.
Ano? Yo, i-kuan ni si mong kwintas yo ha.
Hmm.
Kay kung bisan asa, kung bisan asa ka mo adto, makabalo mi kung ana kung asa ka ning kuan
Dawa to, ay kaulaw, ay kaulaw kay kini ilog nga namo ni kuan nyo ha.
orasyon.
Orasyon nyo na pang pang depensa nimo.
Lagyan namin ng orasyon guys.
Unang ay jud ni palakangi ha. Suot ni minti oh, butan sa mong kuan.
Hmm.
Na.
Ayun na siya pala kang kay muna siya ikuan.
Pagkaon nyo, pagkaon na dong. Ayaw ko. Ikaw law. Mura ginato makaya diya kay
Hmm.
ano napalit mo taguan ah, kaning t-shirt.
Tsaka may ano pa mga kabady. Ito yung nano namin mga kabady doon. So uh, baka sakto po to sa kanya, no. Tsaka may ano pa dito, mga yan, mga tatlo, apat, apat to mga kabady dito. Yung mga
Maganda kasi ng itim kasi ano, ah, para hindi man yung dumi ba.
um, tsaka may kulay, mga kulay pa. So ito lang muna yung maibigay namin para po sa kanya. Uh, dahil po no, uh, dahil wala na siyang ma ano na damit. So yung damit na yan mga kabady, yung bata pa po ako.
So mga kabayan, ah, ito yung bata.
So ayan, <laughs> yung buti na nakita ko pa sa ano uh, sa ano namin na bahay, no, uh, karaan, lumang bahay namin.
So yun sa hinahintay ng ating buwan na pag-update sa bata, no. So ito na. Pasensya na, uh, matagal tayo nakapag-update. Tayo makapag-explore.
So hinahanap-hanap ko, ayan po yung mga damit ko pa noon yung bata pa po ako.
Kasi may trabaho sa araw-araw mga kabady.
So ayan, at salamat po, no, kakasya naman po sa kanya.
Pasensya na talaga mga kabady, pero abangan nyo mga kabady, uh, tagal tayo explore susunod kapag may bakante tayo na araw.
Ayan. Sige, pagkaon niyo ha. Mga kabady. So yun yung kwintas mga kabady. Ano yun? Ah, ayan. Yun yung kwintas na binigay namin ni Kabady Liwanag.
Nine years old ang bata at saka mga kapatid, no? Siya yung panganay at saka may may mama po siya, no?
May orasyon yun mga kabady. So ang bawal na lang yun dun, uh, hindi palakaran, no?
Uh, lagi. Si pangalan sa mama dong
Uh, dahil po uh, lagyan namin ng uh, orasyon. Uh, dahil po no, kung uh, kung sakasakali mga kabady na na ayan, uh, makauwi na po siya sa kanilang bahay.
Dolor. Hmm. Dolor yung mama niya, no? Tapos wala nang wala wala nang yamahan.
So yan po yung isa sa vision po namin na hanapin namin yung bahay po nila.
Wala na.
Kasi uh, sa isip namin ni Kabady Liwanag mga kabady, uh, may kalayuan tong bahay po nila.
Basta-basta na ano, no? Sa bundok siguro po talaga sila na nakatira mga kabady. So yun yung mission natin sa sunod mga kabady, no?
No, dahil no, doon sa bundok natin nakita.
Hanapin natin yung magulang nila.
So baka uh, malapit-lapit lang doon mga kabady.
Ah, saka mas mabuti uh, siya yung nakaalala para diretso-diretso na hanapan natin, no?
So ayan, uh, isa po namin sa misyon na hanapin namin yung magulang nito at yung pangalan po ng uh, mama po niya na si Dolor.
Kasi mahirap kapag diretso-diretso kami tapos hindi maalala yung uh, sa ibang mga nilalang, kaya natin, sa lubot, sa mga sira na mga daan.
At titingnan natin yung uh, kabuhayan po nila mga kabady dahil po sa isip lang lang natin ngayon.
So hindi natin alam kasi gubat.
Uh, ayan, no, uh, medyo mga medyo kawawa na talaga sila dahil po siya yung uh, uh, pinakapanganay.
So mas mabuti siya yung nakaalala. So yun, ah, uh, balikan natin siya pagtanong para maalala niya yung magulang.
So may dalawang bunso pa siyang kapatid. So wala pong papa.
Maalala niya yung ano, tawag doon,
So ayan, at uh, hanggang uh, hindi pa niya alam yung kung saan po talaga siya nanggaling.
uh, yung lugar niya, lugar niya, no, saan siya nakatira.
So dito pula, dito muna natin, no, dito sa bahay, welcome naman po si Yo po sa atin dahil sobrang napakabait po ito na bata mga kabady.
Yung nasa bundok daw nakatira yung bata. Pagkaon na dong.
At ayan, uh, napamahal ko na din at napamahal na din namin ni Kabady Liwanag ng bata na to. At ayon sa kalagayan niya, uh, Sobrang napaka-bless natin na ayan, may nailigtas tayong bata na mabait po mga kabady.
Di ta mag-soft drinks no kay bawal dong kay bata kay bata mangod ka, tubig lang ta.
Mm.
Tubig at ko ani kay ito ko soft drinks ni.
Mm, kay bawal pa na sa mga bata.
Bata kay masama sa kalusugan dong. Ayo pa kag maano.
So ayun guys, sobrang napakabait po na bata, no. Ah,
Mga kadugangan. Pagbirot ana ay pag ay pag suri-suri og kuan.
mins, minsan minsan din mga kabady na maglaro-laro din sila ni La Bruno at saka nila Ipoy.
Ira kang Kuya Choy nimo. Ha?
Ah, kung minsan din kung mag-aano kami, ah, nag-aano bro, nagbabasketball sila bro.
Uy bro, nasa to sila Bruno bro? Sabi no, mga, mga players yung mga bata ba?
So sila Ipoy, mga player yun, mga matatangkad kasi bro.
Si Eli Poy.
Mm, sila Ipoy. So minsan talaga maglalaro sila. So inaano talaga nila itong bata na to para ayan yung, yung isip at yung nakaraan niya para hindi niya ma makita at uh, maisip talaga na ayun, napakadilim. So ganyan yung ginagawa namin, no? Sinacycle po namin mga kabady para maibalik po talaga siya sa normal. So uh, God bless naman po tayo mga kabady dahil po sa uh, napakabilis na pag-recover po niya.
Okay. Yan na kay sunod. Ah, dungagan niya po ng sunod ko.
Mm.
Pare na ganahan ba ka na? No, kami na ko ganahan niya po siya na.
Mm. Sige yo, ah uh, ani ang isa ra gyud ako matambag si mo yo, uh, kanang imong pagka pagkaabutan jud na na uh, napaka-bless sa amin mga kabady dahil po may napakabait ng bata na to. Ayan. Sige.
Ay, yung suri-suri og mga kuan o baka kaila sa lugar ay kumpiyansa ng kuan.
Mm. Maka-learn na ni bro.
Ah.
Katong iyang kuan niya kay ni istorya man siya sa kuha pod na um, din daw dapat talaga niya na ikuan daw. Hindi niya balikan ba ang katong iyang nakaraan o na kuan niya ba na trauma.
Ah, oh, tama tama tama. Nakuha na siya. Trauma. Ah, sige, sige.
So ayan. So guys, no?
Tubig, tubig.
Tubig.
Sa paghahanap namin ng
Ah,
Ah.
tubig para makainom siya, bigla na lang siyang umiiyak.
Magano na tayo bro. Tubig. Mm.
Oh, gilak man ka. Ay, paggilak-gilak. Gilak mo bro.
Mm. Siguro naisip niya bro, naka ano siya bro.
Umiyak mga kabady, no?
Nakainomdom siya bro ba. Sige lang yo. Ah, uh, among buhaton tanan yo nga ah, makabalik ka sa imong pamilya.
Eh, paggilak kay ano ba na
Kabalo miyo nga na-miss na gid nimo tong pamilya nimo. Hmm.
Ah.
Ayan. So hanggang dito na lang tayo bro.
Eh, sige. Eh, kasi umiyak na mga kabady.
Mm-hmm. Umiyak na. So ayan guys, hanggang dito na lang po kami ni Kabady Banag. So salamat po sa inyong lahat po dyan.
So, yan mga kabady, no? Ah,
So ito po yung update po namin sa bata, no.
hindi maano natin yung bata, no?
Ah, napaka-please po talaga sa Team Buddy dahil po nai, may, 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 may nailigtas kami napakabait na bata.
Kasi umiyak. Hindi natin uh, tanungin lang masyado kasi may trauma pa yung bata.
So ayun guys, hanggang dito lang.
So, yun, no?
Magandang uh, gabi po sa lahat po.
Ah, tandaan natin ano.
God bless.
Sa sunod.
Sabay-sabay nating tuklasin at alamin ang kwento at ang misteryo ng mga kababalaghan.